Hello, good morning! Ayan mga ka-Kings, papakita ko lang sa inyo yung bagong collection ko ng Agloanemas. So sa mga mahilig mag-collect ng mga Agloanemas dyan, papakita ko lang sa inyo yung fourteen varieties na na-collect ko. Kasi baguhan lang akong nagko-collect nito, so marami-rami pa yung kukolektahin natin. So sa mga makakita ng video na to, paki-subscribe guys yung YouTube channel natin, four Kings T V Vlog, para sa susunod na video na madagdagan yung collection natin, manotify ko kayo. Okay, maraming salamat po mga ka four Kings. Paki-subscribe po, four Kings T V Vlog. Maraming salamat. Bye-bye.